A few moments later.
Hello, konnichiwa, minasan. Ah, nagtatanong kasi sa akin kung paano ko raw nakarating o paano daw ako nakarating dito or paano mag-apply papunta ng Japan. Ah, unang-una, pili lang kayo or maghanap kayo ng mga legit na agency dyan sa Pinas. Yun, apply lang kayo ng position na gusto nyo or position na qualified kayo. Pwede kayo mag-walk-in tulad ng mga kasama ko. Nag-walk-in sila, tapos naghintay sila ng tawag kung kailan may employer, ganun, or kailan may interview, trade test, ganun. Pasa lang kayo ng pasa. Kunyari, mga isang araw or isang puntahan nyo, magpasa kayo ng mga ilang resume, ganun, sa iba't ibang ag- agency. Kasi hindi mo masabi kung saan pa. Ah, ako nga pala, ah, paano nga pala ako, nakapag-apply ako by Work Abroad. Nag-fill up ako doon. Then, hindi ko naman din in-expect na may tatawag sa aking agency. Ah, sabi niya, ah, qualified daw yung ano, yung fill up ko doon sa resume ko sa hinahanap nila. Kaya kung gusto ko raw umattend sa kanila, meron daw silang orientation at darating malapit ng at may malapit ng employer na darating para sa trade test. Yun. Nagkataon nga na nagpunta ako, then yun. Pagdating sa trade test, uh, sinwerte naman tayo, nakapasa, tapos napili tayo sa mga ibang, ano, kumbaga, uh, siguro mga nasa twenty plus kami doon. Tapos, ang napili sa amin, anim. Yun, isa na ako doon sa anim na napili. But yun, uh, nag-apply ako Work Abroad, then punta ako ng agency. Yung tumawag sa akin sa Work Abroad na agency, pinuntahan ko. Tapos yung mga kasama ko, nag-walk-in sila, yung ibang mga kasama ko. At yun, naghintay lang din sila ng tawag kung kailan merong trade test or kailan may darating na employer.
Ganun. Ayun. Basta, kung gusto nyo makarating dito sa Japan, apply lang ng apply, minasan, guys. Apply lang po ng apply at baka isang araw sa pag-apply mo, uh, swertehin ka at makarating ka rin dito sa Japan. Maraming salamat. Bye-bye!